Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayo mga YouTube friends? At saka, nandito po ako ngayon sa Korea. At nandito kami sa Jeju Island. Hi, hi! Ito po, meron po akong mga Korean products dito. Yan po, kikita nyo po mga Korean products. Ito po ay bigay lang ni Jolim Collection, yung YouTubers na na-friend ko na talaga, na close friend ko ngayon. At super bait niya talaga, super as in, pati yung asawa niya. At yung baby super cute, na miss ko sina. Oh my God, pati na din si Miga Jolim. Sana makita ko sila ulit. As in po, sobrang bait nila talaga. At kung hindi nyo po kilala si Jolim Collection, sana po mapanood nyo po yung video niya. Madami siyang video, mga bela, ganyan. At saka, sana po mapanood nyo po yung video niya. At saka, isubscribe nyo rin po siya. Kasi mabait talaga siya, na mabait na tao. At saka yung video channel niya is Jolim Collection. Ilalagay ko sa baba ng, isusulat ko sa baba ng video ko yung video channel niya para naman matingnan niyo yung video niya. <laughs> At saka so ito po yung mga Korean products. Super excited po ako nakainin yung chocolate. Hindi ko pa siya kinain. Kasi dalawa lang yung kinain ko. Kasi nga gusto kong i-video muna bago ko kainin. Kasi pag nakain na yung chocolate, nawawala na. Kaya gawa ko ng video para naman may memorable ako. Tsaka, eto na nga, sobra talaga nagpapasalamat talaga ako from the bottom of my heart. Tama ba yung English ko? <laughs> Oo, grabe talaga. Alam na alam ko na itong mga binigay niya galing sa puso din. Maraming maraming salamat talaga sa iyo, Miga Jolim. Thank you at nakita din kita in person as in at naging close friend na rin tayo. Salamat, salamat, salamat talaga, Lord. So ito na yung mga binigay niya. So ipapakita ko na po sa inyo. So ito, unahin ko. Ito po ay nabuksan na. At nakainan na din ng asawa ko. Hindi ko pa siya na-try eh. Yung asawa ko lang kumain ito. Na-try niya. Yan po. Kakaiba po yung, ano to eh? Sunflower seed choco ball. Oh, na-try na ng asawa ko. Yung asawa ko nagbukas nito eh. <laughs> Ang sarap siya. Gusto ko to. Like it.
Thank you, Miga. At saka, ito yung binigyan niya ako ng last nito nung hinatid kami. As in talaga super bait. Hinatid kami ng asawa ko eh, sa airport Busan, papuntang Jeju Island. So, kumain kami ng tanghalian. Tapos, hinatid kami sa airport. So, pagkatapos po ng tanghalian, binigay niya sa akin yung mga candies. Mga candies or bubblegum? Bubblegum ata to. Oo, binigyan niya ako ng bubblegum na never ko pa talagang na-try. As in, and super excited po ako na matry siya. Kasi gustong-gusto ko nga yung mga Korean product. At saka, so ito na yung mga bigay niya sa akin. Ito, from Lotte. Lotto? Lotte. <laughs> Hindi ko alam kung paano to i-pronounce. Sorry. So, ito ay, ito yung bubble gum. At saka, kakaiba po yung high-tech talaga. Ito yung sa gilid eh, yung pang-open. Pack. Ayan. Ganun. Tapos, ito <laughs> yung mga bubble gum na. Tsaka, ito, dalawa na lang yung natira. Gustong-gusto ko talaga siya. Ay, salamat. Na-try ko na yung mga bubble gum dito. Matatry ko na rin. At malalaman ko rin kung ano yung magustuhan ko. At ito, nagustuhan ko talaga siya. So, pag uuwi ako, bibili ako ng marami nito para meron akong bubble gum dun sa Germany kasi medyo mahal dun eh. Kaya, super as in. Thank you. Thank you, Mega. Tsaka ito din yung Fresh Up Dr. U Menti. Parang ano to siya. Siguro ito ay yung parang Tic Tac, yung candy mint siya. Siguro. Super excited din ako na matry to. Thank you, Mega. Tsaka ito yung from Lotte vitamin C. Tsaka mga parang ganun din, candy na mint. Thank you. Thank you talaga, Miga. Maraming salamat. At saka ito, super cute niya. Lotte ID Mixed Berry. Super cute niya. Tsaka excited na. I like talaga na cute yung mga packaging. Thank you, Miga. Tsaka ito din, from Lotte. Some bubble gum mint. Thank you, Miga. Tsaka ito din, Lotte ID, bubble gum. So, ang dami niyang bubble gum na binigay sa akin. Nasayahan talaga ako. Kasi <laughs> never ko pa yung na-try mga bubble gum dito sa Korea eh. Kaya, ang ganda. So, ito.
Ito, tatlong product to na chocolate from Lotte, yung crunchy, yeah. Ito, yung isa nito, kinain ko na, nasa Busan pa kami. Yung Oiro, yung Oiro chocolate siya. Tsaka nagustuhan ko. Ito na lang yung natira. Kaya nagawa na ako ng video ngayon para makain ko na rin siya. Kasi excited na ako eh, na matry siya. Super. <laughs> Thank you, Mega. At saka ito din. Ang Big Crunchy Crunch Chocolate. Sarap nito. Ay, salamat at matatry ko na rin siya. Kasi may video na ako. Tsaka ito. Ayan. Ito po ay The Secret of Wo. Yung product. Ito yun yung full name. The Secret of Wo. Wo. Ayan siya. Ito po ay talagang gustong gusto kong matry yung product nila. Ito ay Secret Court Lip Balm. Kaso super mahal nito eh. Kaya hindi ako bumili. Sinugita ko super mahal yung mga cream nila. Nasa mga 100 plus US dollar. Sobra talaga nasayahan na ako dahil alam na alam niya talaga na gusto kong mag-try sa The Secret Wo. Ito yung binigay niya sa akin. Thank you talaga, Mega. As in talaga, super talaga. Na-shock talaga ako na ito talaga yung binigay mo sa akin. As in talaga, as in. Thank you, thank you talaga. As in. At saka ito po yung lip balm. Sobrang ganda ng amoy niya. Inamoy ko na ito eh. Binuksan ko na. Kaso hindi ko pa ginamit kasi gusto ko munang i-video. Tsaka super ganda. Ganda niya. Ang packaging super cute. As in talaga. As in. Oh my God. Super nice talaga. At saka ito din. Ito ay lipstick. Ang ganda ng packaging niya. Pang ano talaga. Parang luxury. Luxor Cosmetics talaga siya. As in. Ito ay lipstick. At saka, itong isang ito ay, ito yung applicator ng lip balm. Ang ganda. Parang yung pang ano ng cellphone lang. Pak, pak, pak. Ganon. Ganon. <laughs> At saka, maraming maraming salamat sa iyo, Mega. Thank you talaga. As in, sobra, sobra. Super pretty.
At saka, so, ito din, may pahabol pa siya sa akin, ha? Nung last namin kita, nung hinatid kami sa airport, ito na yung hinabol niya sa akin. Ay, hindi pala, ito, hindi to kasali. Ito kasali tong nung first meet namin eh. Ito, happy for you. Ah, ang ganda ng packaging niya, diba? Pack flowers for you. <laughs> Thank you, Miga. As in. So, ito yung pahabol niya sa akin. Ganyan ko ng bag, mga skincare, mga socks. So, uunahin ko muna itong lemon hug oil patch from It's Skin. My English pa. Oh, my English direction here. Okay, thank you, Mega. Ay, gusto-gusto ko rin itong matry eh. Kaya meron na ako. Hindi ko na kailangan pang bumili kasi meron na ako. Thank you, Mega. Maraming salamat talaga. Ay, ito. Gustong-gusto ko tong, gusto ko nitong mag-order sa online eh. Sa Beauty Net Korea. Kasi nakita ko to eh, nung bago tong labas. Kaso lang, inano ko talaga yung sarili ko na hindi muna mag-order kasi papunta naman ako ng Korea. Kaya sabi ko sa Korea na lang ako bibili. At nagpapasalamat ako sa Miga dahil binigyan mo na ako at hindi ko na siya kailangan, at hindi ko na kailangan bumili at saka makakatipid na ako. <laughs> Thank you, Miga. Maraming salamat talaga, as in, from It's Skin din to ang brand. Ito ay Secret Solution Wedding Dress Facial Cream. Yan. Wow. Gaganda na talaga ako lalo nito. Thank you, Miga. Tsaka ito din. Ang ganda ng packaging niya, as in. Secret Solution Wedding Dress Cream. Ooh. Aha. Thank you, Miga. So, ito. Ang skincare product. Ito ay yung carton niya. So, nilabas ko na para hindi na ako mag-open-open. Mahihirapan pa pag nag-video ako. So, ito ay Aloe Vera Relaxing Emulsion Skin Safety Tested. So, from It's Skin din yung brand. So, ito yung emulsion. As in, gustong-gusto ko talaga itong i-try eh. Ay, thank you so much talaga, Miga, na binigyan mo ako nito. Sa wakas, matatry ko na din tong aloe vera nila. Yung collagen, na-try ko na yun. Ito, aloe vera, hindi pa. So, maraming salamat talaga. Relaxing emulsion. Line Boss Skin Relax Level Pending Your of skin. Wow. 150 ml. Malaki siya. Thank you. Thank you, Mega. Maraming salamat. At saka ito din yung aloe vera relaxing toner. Oh, toner. Wow, 150 ml din siya. Wow. Sa wakas, matatry na din. Tsaka ito yung, ito, mask. Uy, Korean! Korean K-pop. Matingin nga kung anong itsura ng K-pop na to. Excited. Oh, ito meron akong mga samples. Ito yung mask. Ay, ang gwapo! Oh my God, sino to? Hindi ko siya kilala. Ang gwapo niya. Oh my God, ang gwapo niya. Ang super gwapo niya. Sino kaya to? Sigurado ako, sikat na sikat to eh. Napa-K-pop. Salamat, Mega! Tsaka ito, samples. Ay, matatry ko na din yung white nila na ano, yung epictor nila. Ito, pink, meron ako yellow, tatlong bottles na yung naubos ko. Gustuhan ko rin yung from skin product na serum na ganito, na epictor. Thank you, Mega! Sa wakas, matatry ko na din yung white nila. So, ito, pahabol niya. Ang cute! So, sobrang, sobrang cute niya. Ito, yung Korean costume culture, dress culture sa Korean. Ito, super cute niya. Oh, gustong-gusto ko talaga yung mga socks dito sa Korea kasi sobrang cute as in. Maganda sa paa. Ito, thank you, Mega. Tsaka ito din, ang cute ng bear. Teddy bear ata to. Oh, ang cute! Sobra. Tsaka napakaganda ng kulay. Thank you, Mega. Tsaka ito, Korean money. Ay, kakaloka. <laughs> Korean money, 50,000 won. Oh, grabe. Sabi ng asawa ko, gusto ko to. <laughs> Gusto ng asawa ko. Nagtatanong siya kung anong size kasi gusto niyang suot din. <laughs> Kasi natuwa siya kasi 50,000 won yung nakalagay. Ito. Pak! Oh, ramyun. Yung ramyun, yung pinakasikat na Korean ramyun, yung spicy. Ito yun eh. Ito yun. Shin Ramyun ata yung pangalan nito. Shin Ramyun. Oh, meron na akong socks na ramyun. Ito, kakaloka, bonggang-bongga talaga. Thank you talaga, Mega. As in, nagustuhan ko rin yung mga socks na binigay mo. At binigay niya sa akin yung bag niya.
Thank you! Gagamitin ko to mamaya. Ganda, diba? Gusto-gusto ko tong bag na to. Thank you, Mika. As in talaga, ang dami mong binigay sa akin, Mika. Sobra-sobra talaga. As in, super duper talaga. Maraming salamat po sa pagpapanood ng aking video. See you po. Sa susunod po, ida-download ko po yung mga vlog ko dito sa Korea. At saka ingat po kayong lahat, mga friends. Bye-bye! Thank you din sa'yo, Jolim. Maraming salamat. At saka sa asawa mo, kay Yena din. Thank you. Bye-bye, Mika. See you soon. Sana magkita tayo ulit sa next year. Sana talaga, as in. Bye-bye!